Hi guys, we're going to the bazaar.
Salamat sa inyong pagtutok sa aming vlog ngayon. Ito ay isang special na araw kung saan dala namin kayo sa aming unang pagbisita sa indoor playground ng mall sa malapit sa bahay para sa pagsalubong ng twenty twenty-four. Bawat pagbisita namin sa mall ay may kasamang paglalaro ng kambal sa playground. Sa tuwing naririto kami, hindi talaga pwedeng hindi sila magkaroon ng kasiyahan sa mga slides at iba't ibang pasilidad ng playground. Kaya't ngayong araw na ito, handa kaming ibahagi sa inyo ang kanilang saya at kasiyahan. Naglakbay kami patungo sa mall na puno ng excitement at anticipation para sa masayang araw na ito. Kasama ang kambal, handa kaming makaranas ng bagong kasiyahan sa mga makulay na palaruan ng indoor playground. Pagdating namin sa playground, agad na nagsimula ang kambal sa kanilang paglalaro. Makikita mo ang kanilang saya habang nagtatampisaw sa ball pit at umaakyat sa mga play structures. Ang pagiging aktibo at maliksi ng kanilang mga galak ay talaga namang nakakatuwa. Samantalang sila'y abala sa kanilang mga kasiyahan, ako naman ay nagpasyang mag-window shopping. Isa itong paraan para sa akin na magsimula ng twenty twenty-four ng tahimik at magaan. Nagsusumikap akong maghanap ng mga bagay na maaring pagdagdag inspirasyon para sa aking mga proyekto at plano sa taong ito. Habang naglalakad ako patungo sa mga tindahan, masaya kong nadidinig ang mga tawa at sigaw ng mga bata mula sa playground. Isang magandang pagsasanay ito para sa kanilang motor coordination at social skills habang ako'y nag-i-enjoy sa aking sariling paraan. Hindi mawawala ang pagiging vigilant ng kanilang papa habang nagbabantay sa kambal. Isa siyang malaking bahagi ng araw na ito. Nagbibigay ng seguridad sa mga bata habang naglalaro at ako naman habang nagsha-shopping.
Sa pagtatapos ng aming pagbisita dito, puno ng saya at magagandang alaala ang dala ng kambal sa kanilang unang paglalaro sa playground para sa twenty twenty-four. Hindi lang sila ang masaya, pati na rin ako sa aking munting window shopping adventure.
Uh, today we're, we're making I make I make
At nakita ni Chia ang kanilang kaklase, kaya nakipaglaro siya. Actually, mga two months lang nila ito na classmate at nag-stop na itong girl. Kasi nga parati itong umiiyak pag andun sa school at ayaw pumasok sa school. So nag-decide ang family na stop na lang. And dito sa Turkey naman, hindi compulsory ang kindergarten. I'm surprised na close pa rin sila kahit ilang months na sila na hindi nagkikita. Salamat sa pag-join sa aming vlog ngayon. Sana ay na-enjoy ninyo ang masilayan, ang kasiyahan ng aming munting pamilya sa unang araw ng twenty twenty-four. Hanggang sa susunod na kabanata.